Sabi ko sa kasama ko, naka-di kwatro ako na hindi ko namamalayan kasi naubos ko na ang isang slice na pizza, ay naka-di kwatro pala ako. Nasanay kasi ako mga guys kapag ako kumakain.
Wow.
Minsan pag ganyan na one stool lang ang chair ay nakaupo ako at naka-di kwatro. Dala-dala ko pa pala hanggang sa labas, ay kainaman man talaga to si Mama Sang, talagang kung makaupo ay wagas.
Tingnan yung ginawa ko.
Hindi talaga makaisip ng tama, hanggang sa labas ay nadadala-dala ang kalokohan.
Oh, wala pa oh.
Charets. Minsan na nga din tayo maging social dito sa labas ay nagpapakasosyal pero hindi pa natin magampanan ang pagiging social. Kunwari patinidor-tinidor pa tayo, pa-knife-knife pa para maging maayos lang ang ating pagkain.
Dahil pasuyo naman.
Para sabihin naman nila ay wow, social to si Mama Sang.
Pasuyo.
Pero ang katotohanan ay gusto ko nang lamutakin ng kamay lang dahil sanay tayong kumain na nakakamay lang at masarap talagang kumain na nakakamay.
Charas.
Alam niyo kung bakit, pakiramdam mo nabubusog. Kaya pag naka kutsara o naka ano ako, hindi talaga ako mabusog pag feeling social.
Ito ah.
Mas gusto pa rin yung bit yung kaing natural lang sa bahay.
Ito ah siya ah.
At yun na nga ay ako'y nakaubos ng dalawang slice na dyan na pizza at nadagdagan pa at nakakaubos pa ako ng isang, isang hita ng fried chicken.
<laughs> Wow.
Aba, meron pang...
Ah!
At sila nga ay patingin-tingin sa akin ay sigurado yung pagkain na naiiwan dyan ay aking kakainin. Yan ang sinasabi ko sa kanila, daldalian nila at baka maunahan ko sila sa kanilang pagkain. Charot. Ay about to si Manong Guard ay patingin-tingin sa akin. Siguro ay nagagandahan sa aking kilay dahil ako'y nagkilay binigay ni Madam na pang eyebrow ay di naman ako marunong. <laughs> Kaya ako'y natatawa sa design ng aking kilay. At si Madam nga ay namigay dahil gusto ni Madam sa kanyang paningin kami artista. Kaya naman kami nag-apply ng eyebrow. <laughs> Pagkalipas ng ilang oras, papahidi na tatanggalin din. Useless si eyebrow dahil di tayo sanay. Nagmamadali akong kainin si fried chicken kahit mainit at galing sa kaserola ay kawali pala. Kaya ito naman talaga si fried chicken dahil gusto kong maubos at makadagdag ulit. Yung pala'y sobrang init. Pagdating sa ngalangala ko, abaw umaapaw ang init. <laughs> Hindi matatawaran, pinagpipigil ng init kahit gusto ko nang iluwa. Pero dahil doon ay nilunok ko na lang dahil sayang si fried chicken ay pagkasarap naman dito. Dito mo lang matatagpuan ang sarap ng pizza nila, ng adobo pizza dito sa Makoy Store. Kaya naman kami nandito dahil birthday ng aking hipag na si Ira Carian Rafael. Kung siya inyo'y pupuntahan, ilalapag ko ang kanyang account sa baba. Mamaya inyong abangan at payakap sa kanyang profile. At sigurado kanyang kayo'y babalikan. At ito nga ay kami kumakain dahil sobrang sarap talaga ng kanilang niluto.
Ito.
Pag-awa ng Diyos ako'y sumahod, babalikan ko talaga dito sa Makoy Store at ako'y kakain mag-isa to. Ubusin ko ang buong leche at buong pizza at fried chicken nila. Kaya ko kaya yun, charets. Habang kumakain, nagkukwentuhan. Habang nagkukwentuhan, nagbibiruan.
Type C bagay yan.
Habang nagbibiruan, abay nagpipintasan.
Nag-charge ako yung cellphone ko.
Sari-sari ng itsura makikita sa aming pagmumukha.
Yung cellphone, yung cellphone ko.
<laughs> Kami nabusog talaga, may naglampas ang mga pagkain sa labi at walang tagapunas dahil walang mga partner. Kami mga single dahil di kasamang partner, charets.
At dahil sa aking pagmamadaling kumain, si Pastay umapaw ang sabaw sa labi. Abaw, ang hirap naman ng walang partner at walang tagapunas. Kaya ako na lang ang pupunas. Ako'y pinagtawanan ng sampung sandamakmak na halakak ng mga kasama ko. Kaya ako'y biniro ni Madam, maghanap na ng boyfriend para may tagapunas ng labing kumalat na sabaw. Patapos namin kumain, kami papauwi na. Habang papauwi, ang aming car ay nagbahura. Akala ko sa dagat lang mayroong bahura, meron din pala dito sa sa bayan.
Doon naman sa gitna, sumabit yata yung ilalim. Paano tayo
Kung saan ang pinarkingan dito sa paakyatin ay nahirapan si car umahon.
Hindi na makaalis. Walang oras.
fifteen minutes at atrasadado ay natauhan din si car, abay nakaahon din. Magaling kasi ang aming driver na may-ari ay si Madam Adelpa.
Para maka thank you, nauwi na ang aming kotse.
Talagang napakagaling niya mag-driver.
Dito na, oh, na, na.
Siya lang naman ang may-ari ng kotse, kaya kami pumasok na dahil tiwala kami talagang kami safety.
Wala na kaming bala. Let's go.
Sa, sa side ni ma'am ay talagang safety kaming lahat at siya talaga ay magaling mag-drive ng kanyang kotse.
Okay, pasok ko doon si Oops. Ay, sorry.
Kaya sa mga nanonood at sa aking kwento ay pa-subscribe at pa-follow sa hindi pa naka-follow. Thank you for watching!